Gumawa ang Diyos ng liwanag. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta. Dito po tayo sa Karunungan, Kaalaman, Katotohanan, Katiyakan, Kaligtasan. Genesis Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 5. Ano ang almusal mo kaninang umaga? Tostadong tinapay ba na may palaman? O isang mangkok ng cereal na may gatas? Ano ang pananghalian mo kanina? Tinapay at sopas ba? Nagsabi ka ba ng "salamat po" sa iyong ina? Kapag ikaw ay kumakain sa umaga ng masarap na almusal, tinatanong mo ba ang iyong ina na gumawa nito, kung saan nanggaling ang tostadong tinapay at cereal? Kapag sinabi niya sa iyo na binili niya ito sa tindahan, itinatanong mo ba kung saan ito nakukuha ng tindahan? Matapos niyang sabihin sa iyo na binili naman ito ng tindahan mula sa bakery, at ang cereal mula sa pagawaan ng cereal, naisip mo ba kung paano nila ginagawa ang tinapay at ang cereal? Pagkatapos sasabihin sa iyo ng nanay mo, na kailangan ng manggagawa ng tinapay ang harina at ng mais at ng oats na tumutubo sa bukirin ng magsasaka para makagawa ng tinapay at ng cereals. Sasabihin niya sa iyo na nagtatanim ang magsasaka ng buto sa bukid na gawa ng Diyos, nagpapadala ang Diyos ng kanyang ulan at ng kanyang liwanag kung kaya't lumalago ang trigo at mais at oats, para makagawa naman ang gumagawa ng tinapay at cereal ng tinapay at cereal para sa iyo at sa pamilya mo. Siguro sasabihin din sa iyo ng nanay mo, na ang Diyos ang may likha sa mga puno na ginagamit ng mga karpintero na tabla para makagawa ng bahay, at ang Diyos ang nagbigay ng buhangin na inihahalo sa semento. Sasabihin sa iyo ng nanay mo na ang lahat ng bagay na mayroon tayo ay nanggaling sa Diyos. Oo, ang lahat ay mula sa Diyos. Gusto mo bang marinig kung paano likhain ang lahat ng Diyos? Noong matagal na panahon, sa pasimula pa lamang, ang Diyos ay nariyan na. Ang Diyos ay palaging nariyan. Siya ay walang pasimula at walang katapusan. Tinatawag natin siyang walang pasimula. Napakahirap para sa atin na maintindihan ito, di ba? Ang Diyos ay banal at dalisay at perpekto, at walang anumang uri ng kasamaan sa Kanya, at dahil siya ay banal at dalisay at perpekto, nalalaman niya ang pinakamabuti. Tinatawag natin siyang marunong. At Diyos ay napakadakila na nasa Kanya ang buong kapangyarihan. Nalalaman niya kung ano ang pinakamabuti at magagawa niya kung ano ang pinakamabuti. Alam mo ba kung ano ang kadakilaan ng Diyos na kanyang ginawa? Ginawa niya ang sanlibutan. Una, wala pa doon ang sanlibutan, at pagkatapos nagkaroon ng sanlibutan. Paano nangyari ito? Ang mundo na ating tahanan at ang langit na kung saan dito nakatira ang Diyos ay nalikha dahil nagsalita ang Diyos. Ang kanyang makapangyarihang salita ang tumawag sa kalangitan at sa mundo para magawa. Nang sabihin ng Diyos sa mga langit at sa mundo na ito ay malikha, masasabi nating siya ang gumawa sa kanila. Pero ang salita ng Diyos ay hindi natapos sa sandali na siya ay nagsalita. Maraming mga bagay, na tulad ng tubig, buhangin, at hangin, ay magkakasamang lahat na naghalo.
At ang sanlibutan ay madilim, sobrang dilim, maitim, at makapal ang kadiliman. Ninais ng Diyos ang sanlibutan na maliwanag at buhay, kaya ang Espiritu ng Diyos ay naupo sa ibabaw sa madilim na sanlibutan. Alam mo ang nangyayari kapag ang inahing manok ay naglimlim sa kanyang mga itlog ng maraming araw, di ba? Ito ay mapipisa at lalabas ang maliliit mga sisiw. Ang Espiritu ng Diyos ay naupo sa kanyang sanlibutan upang ang magkaroon ng buhay ang sanlibutan. Walang mabubuhay sa isang maitim at madilim na sanlibutan, kaya sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. At nagkaroon nga ng liwanag sa buong araw. Kinagabihan ginawa ng Diyos ang gabi, at dito natapos ng pinakaunang araw. Nakita ng Diyos na maganda ang kanyang liwanag. Nakikita mo rin ba ang magandang liwanag na ginagawa ng Diyos tuwing umaga sa bawat araw? Tandaan, ang Diyos ay liwanag. Kapag ating minamasdan sa labas at tinitingnan ang maganda, maliwanag na araw na kanyang ginawa, ating malalaman na ito ay larawan ng liwanag ng ating Diyos na dakila.